Shoutout mga kabagani at kapwa antingeros. Tunghayan po natin isang uri ng mutya ng bulalakaw. Tektite po siya, natural po bilog, ganyan po siya na makakita. At ito po, hindi po yan pingas o binasag, sadya pong natural yan. Ganyan po talaga na makita yan. Makita naman natin, hindi siya pingas o ano, sadyang ganyan po. Meron siyang ganyan na impact. Ganyan po na makita siya. Bulalakaw po ay maganda po sa kabuhayan, sa negosyo, kontra kulam at barang sa mga bumibiyahe, pangkaligtasan po. Ayan po ang mutya ng bulalakaw. Isang uri po ng tektite. Ayan. Isang uri po ng tektite. Natural po yung pagkabilog niya. Tapos yan, ganyan po yung ilalim niya. Natural, very natural po yan. Maganda pong dalhin po to. Mabisa po yan.